Isang mapagpalang araw na naman, mga kapatid, at muli tayo mag-aaral ng salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos natin pag-aaralan, atin po itong babasahin, kukunin sa may Awit, Kabanata 133, talata 1. Ang sabi po sa <clears throat> NIV translation, sabi dito, "How good and pleasant it is when brothers dwell together in unity." Napakaligaya at kahanga-hanga sa ating pangmasid ang nagkakaisa at laging sama-sama na magkakapatid. Mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po ang salita ng Diyos. Ang papuri, ang pagsamba ay para lamang sa Kanya. So dito, mga kapatid, yung binasa natin, kadalasan natin itong naririnig, no, sa mga gawain, sa mga pagtitipon ng mga mananampalataya na magkakapatid sa Panginoon. Ang sabi doon is, "How good and pleasant it is when brothers dwell together in unity." No? Sa Tagalog, mas sabi doon, napakaligaya at kahanga-hanga. Diba? Na makita na yung mga magkakapatid ay nagsama-sama at nagkakaisa. Diba? So, sa atin, bilang tayo ay mga mananampalataya ng Panginoon, talaga namang <clears throat> napaka kaligayahan ng bawat isa na magkita-kita yung bawat mananampalataya. Yun naman talaga dun eh, no? Kapag nagsama-sama at nagkakaisa. So dalawa yun, dalawa po yun ha, sinabi doon. Nagkakaisang nagsasama-sama. But in reality, ang malungkot minsan, tandaan natin, hindi lahat na nagsasama-sama, nagkakaisa. No? Kaya nga sinabi doon ng binasa natin, nagkakaisang nagsasama-sama. Diba? Ulitin ko po, no? Ang nagkakaisa't laging sama-sama na magkakapatid. No? Nagkakaisa at laging sama-samang magkakapatid. Kasi minsan, marami nga ang nagsasama-sama pero hindi nagkakaisa. Kasi minsan, ayun ang nagiging problema kasi kapag pinapasukan na ng mga personal na mga motibo. Pag may pinapasukan na ng personal na motibo, minsan, dahil ito yung kanyang pakikiisa, nakadepende kung gusto niya yon, di ba? Kapag kumporme siya doon, oy, okay ako diyan. <laughs> Di ba? Pero pag medyo ayaw niya, hindi siya makikiisa. Wala siyang pakialam. Which is hindi ganon, mga kapatid.
Kasi kaya nga sa paglilingkod, merong mga leader. May mga leader. Kasi bakit nilagay yung mga leader, mga kapatid? Ang purpose kasi niyan is sila yung susundin natin eh. Sila yung gagabay, susundin natin. Kasi kung walang leader, paano mangyayari ngayon yon? Sila kasi yung parang may sila yung ano eh, sila yung boses eh. Kasi kunyari, ito kaliwa, ito kanan. No? Itong grupong to, ito yung kunyari na merong isang plano o merong mga gustong pagkaisahan, no? Mga desisyon. Itong grupo na ito konforme, itong isa hindi. So ano mangyayari ngayon? Ito lang yung susunod. Ito naman hindi. So magkakaroon ng division. 'Di ba? Kaya makikita natin mga kapatid, no, kapag tayo ay nasa Panginoon, na alam natin na kahit nasa ano eh, na walang pamunuan, di ba? Na hindi itinalaga ng Diyos. So ang pinaka ano doon is tayo ang ini-expect ng Diyos na tayo ay sumunod. Kaso minsan may mga tao naman na masyado namang yung ano nila, sabi, ba't ka susunod? Eh kung pinatalon ka sa bangin, tatalon ka. Yun yung masyadong ano na yun eh. Minsan kasi ginagamit na lang natin yun kasi ayaw natin sumunod. <laughs> Yun lang naman yun. Kasi hindi natin kasi gusto yung ano nga to, yung plano, di ba? Kasi may sarili kasi tayong plano. <laughs> Doon kasi yung problema doon. <laughs> May kasi ang problema kasi doon, bakit hindi tayo be realistic, no? Maging totoo lang talaga tayo. Sa tagal ko na rin sa paglilingkod, maraming tao ayaw sumunod sa isang plano. Kasi bakit? Kasi may sarili siyang plano. <laughs> Di totoo po yan, mga kapatid. Ayaw niya sundin yung plano ng namumuno. Kasi minsan, hindi pa nga napapatupad, kumukontra na, di ba? Kumukontra na. Hayaan mo muna, di ba? Di ba? Hayaan mo muna. Hindi pa nga, paano mo malalaman kung tama ba o hindi? Paano mo malalaman nga kung okay ba o hindi? Baka mamaya, kasi ayaw mo sumunod kasi may sarili kang plano. Paano mo rin naman natitiyak na tama yun sa'yo at yun sa kanila yung mali? <laughs> Di ba? So, kaya nga napakahalaga mga kapatid, no, na dito sa binasa natin na ang inaano ng Diyos is yung pagkakaisa na nagsasama-sama. Kaya ninyo nga, ang dami nyo na nagsasama-sama, ang dami natin nagsasama-sama, pero hindi naman nagkakaisa. So wala rin siyang puwersa, wala rin siyang maghahatakan lang yung bawat isa kasi yung isa pupunta sa kanan, yung isa pupunta sa kaliwa. So walang direksyon, walang patutunguhan ang isang plano Di ba? Ang isang, kunyari, yung mga mission and vision, di ba? Walang kahantungan, walang direct kasi walang direksyon kasi bawat isa naghihilahan, no? Walang patutunguhan yung pagsasama-sama. So, <laughs> di ba? <laughs> Yung pagsasama na hindi nagkakaisa, wala pong patutunguhan yan kasi bawat isa maghihilahan. So, kaya nga sa gawain natin, sa gawain ni El Shaddai, ang talaga is yung pagsunod at pagpapasakop. Diba? Kasi sabi ko nga, kunyari ako, kunyari hindi ako leader. Tapos puro ako opposition, opposite ako palagi sa mga namumuno. Tapos alam din ng mga kasamahan ko na ganun yung ugali ko. Do you think pag naging leader ako, mapapasunod ko itong mga tao? <laughs> No, kapag kunyari nagkaroon na ako ng position, no, naging leader ako, do you think itong mga taong to na alam nila na ako mismo hindi marunong sumunod? Do you think magkakaroon ako ng yung parang authority sa kanila na sila ay susunod din sa akin? Hindi. Kasi bakit? Kasi yung pagsunod ko mismo, questionable na rin sa kanila eh. <laughs> Tapos gusto mo sundin ka. <laughs> Di ba? <laughs> So makikita nyo? Kaya minsan, may mga time minsan na hindi natin, totoo naman yun, minsan may mga leader na hindi natin gusto. Pero, hindi naman naglalagay ang Diyos ng isang leader dahil gusto mo lang. <laughs> Di ba? Para lang makumbinyente ka. Gamitin natin, no, yung ating pag-iisip natin. Lawakan natin pag-iisip natin. Ang Diyos naglalagay ng leader, hindi lang dahil gusto mo. <laughs> Di ba? Lalo sa gawain. Minsan, may mga ilalagay dyan na hindi mo talaga gusto. Kasi ang gusto ng Diyos, matuto tayong sumunod. <laughs> Kasi madaling sumunod kapag gusto mo. Di ba? Pag gusto mo kasi, gusto mo yung leader, gusto mo yung pinapagawa ng leader, ang daling sumunod. Di ba? Pero ang tanong ba, yun ba talaga yung totoong pagsunod dahil gusto mo? <laughs> Di ba? So minsan talaga may mga, kasi siyempre, eh kung yung plano ng leader mo, kailangan talagang magpawis, no? Talagang medyo mahirap yung para ma-achieve yung planong yun is talagang mahirap, di ba? Ikaw mismo talaga mag-iisip ka, ikaw mismo pagpapawisan ka, ikaw mismo talaga mag-exert ka ng effort mo, di ba? Kaya minsan sabi, ano ba nang pinapahirapan tayo ng leader na to, di ba? Pero ang inaano kasi doon is yung pagsunod mo eh, di ba? Kapag nakikipag-iisa ka eh, nakikiisa ka sa isang plano, O sa isang desisyon, hindi lang dahil kasi na ano eh, na susunod ka lang dahil madali eh, dahil gusto mo eh. Pag medyo pahirapan na, medyo mahirap na, parang ina-out mo yung sarili mo. Tapos sa mahirap pa niya minsan, no, sila yung naghirap, tapos ikaw naman parang ano ka, ikaw naman yung pabida, no? <laughs> No? In reality lang, no? Real talk lang, may mga ganun na tao eh, di ba? Mga credit grabber eh, di ba? Akala mo talagang grabe yung ginawa niya eh, no? <laughs> Nagtumayo-tayo lang naman doon, di ba? Nagpapugi-pugi lang, kaya nagpaganda-ganda lang. Tapos na naging success na, nagtagumpay na, ba, akala mo daming ginawa, di ba? Hindi po ganon, mga kapatid. No? So sabi doon, pag ganon, yung nagsasama-sama lang na hindi nagkakaisa, hindi po yan napakaligaya at hindi po yan kahanga-hanga. <laughs> Wala pong hahanga sa isang samahan kung yung mga tao doon hindi nagkakaisa. No? Baka sabihin ng tao, inyo na lang yan, inyo na lang yan. <laughs> Di ba? Sino ba matutuwa? Di ba? Kaya minsan, kapag nagkikita-kita, imbis na natutuwa minsan, eh, siyempre, dahil hindi nagkakaisa, nangyayari, nagiging plastic na lang. Di ba? <laughs> Which is hindi maganda yan. Di ba? Yung nagiging plastikan, ang mangyayari yun, yung samahan ay nagiging ano, plastikan na pagsasama. So, which is hindi maganda, mga kapatid. No? Kaya nga, lawakan kasi natin yung ating pangunawa. Hingin natin sa Diyos. Kasi ang Diyos ang magpapaunawa sa atin. Kaya nga, hindi dapat tayo nananangan sa sarili nating karunungan, sa sarili nating kakayanan. Yun ang palagi sinasabi ng Diyos. Dapat tayo, ano ba yung sinasabi ng Diyos? Sumunod eh. Sumunod. Diba? Darating ang time, ikaw ba kung maging leader ka, gusto mo rin ba yung mga ano mo is ayaw, hindi rin sumunod sa'yo? Bakit ba tayo na lang sumunod sa'yo? Kasi nakita niya rin, nakita rin nila, hindi rin tayo marunong sumunod. Diba? Tapos, gusto natin, tayo sundin? Wow! Diba? <laughs> May mga tao ganun, ayaw sumunod, pero gusto nila sila sundin. Oh. <laughs> The best talaga, di ba? So, hindi ganun, mga kapatid. Tandaan natin, mga kapatid, darating din kasi ang time na magiging leader din ng bawat isa sa atin. Hindi lang naman yung sa, ano, sa isang organisasyon, sa isang grupo, sa pamilya natin. Pag nagkapamilya ka, leader ka na rin. Leader ka ng mga anak mo. Diba? So, napakalaga yung ano eh, na ang pinaka-point dito, mga kapatid, kapag ang isang samahan hindi nagkakaisa, hindi masaya yan. Hindi maligaya. Walang joy dyan. Hindi yan kahanga-hanga.
Hindi siya pleasing tignan. Pero ang nagkakaisa, nagsasama-sama ng mga magkakapatid, diba? Napakahalaga yan. Makikita mo yung ano, yung excitement. Yeah. <laughs> Diba? Parang yes, parang gustong-gusto mo umattend sa prayer meeting o kaya pag may mga okasyon, gusto-gusto niyo mo maging kita-kita yung bawat isa. Diba? Hindi yung sasabihin mo, sino ba yung mga aattend? Sino ba yung pupunta sa mga celebration na to? Tapos pag may nakita kang mahal na mahal mo na tao na nandun din sa okasyon na yun, parang nawala yung gana mo. <laughs> Di ba? Parang sabi mo, sige, atin puntahan lang ako dito kasi nakakahiya dun sa nag-invite. Pero, ba't pa kasi nila in-invite tong taong to? <laughs> So, ano mangyayari? Hindi ka pa pumupunta doon sa okasyon na yon, sira na yung araw mo. So, hindi <laughs> gano'n, mga kapatid. <laughs> Hindi po gano'n. So, nawa, wag natin kasing pasukan ng mga personal na motibo. Kasi hindi tayo, ayaw natin yung plano ng iba kasi may sarili tayong plano. Ano lang yun eh. Parang ano lang yan, yung kunyari sa ano, no? Sabi, kunyari kung sa mga hukuman, pag nanalo yung isa, sabi ng isa, gumagana yung batas. Tapos pag yung natalo naman, sasabihin, may pangdaraya, no? No, may pangdaraya. Parang ganyan ano yan eh. Kung ito naman yung pinaburan, okay naman, sabihin, uy, o ayos na yun, yung tamang desisyon, yan ang tama. Sabi naman itong natalo na naman, sabi niya, ano yan, may gumalaw dyan. May nasa likod niyan. <laughs> Sa paglilingkod, alam natin na we know, sabi, yung target palagi natin tandaan yung 8:28 ng Romans, na sabi ni San Pablo. We know that in all things, God works together for good. Kung sa tingin mo, hindi good yun, eh, para sa Diyos, good yun. Eh. Di ba? Kaya nga sabi ko, yung isip natin, yung plano natin, iba sa plano ng Diyos. Paano mo nasabi na yung plano mo, sa plano niya, eh, mas mabuti yun sa'yo? Di ba? Ano? Ano ibig sabihin niya? Mas matalino ka sa iba? Mas magaling tayo sa iba? Hindi ganon, mga kapatid. Di ba? Ang tao, tayo, nagpaplano, pero nagpapatupad ang Diyos. Kung hindi yung plano ko, yung gusto ng Diyos na mangyari, at yung plano ng iba ang gusto ng Diyos, sumunod tayo. Makiisa tayo.
Kasi alam ng Diyos, ito yung makakabuti, yung plano niya yung makakabuti, hindi yung plano mo. Kundi alam ng Diyos yung plano ng kasama mo, <laughs> yun ang kailangan. Di ba? Kahit sa tingin mo parang hindi makakabuti yun, iba nga yung pamamaraan ng Diyos. Kailangan natin tatak yan sa utak natin. Di ba? Tatak natin sa utak natin. Hindi tayo nagsusungit sa paglilingkod. <laughs> Para hindi tayo yung mga nagsusungit sa paglilingkod sa Panginoon. No? Tapos pinapakita pa natin sa ekspresyon ng mga mukha natin na hindi tayo natutuwa. <laughs> No? Kaya tayo minsan napapahiya. <laughs> So yun lang mga kapatid, no? Nawa ang Diyos ay patuloy pa, no? Palawakin yung isip natin sa mga bagay-bagay na nangyayari sa ating paligid, sa ating paglilingkod. At alam natin, sabi doon, we know that in all things, God works together for good. Nawa, na sa ating pagsama-sama, makita yung pagkakaisa ng bawat isa upang lubos tayong lumigaya at talagang masasabi natin kahanga-hanga. God bless po sa ating lahat.